So ayan, Col, tignan mo yung eksperimento natin. Oh, ayan oh. Yes. Direct injected fuel system. This is for ano lang, pangduluhan to. Let's try it. So ayan guys. So, tinesting na namin kay 2K budget guys. Ayos naman guys. So, kininekta namin ito sa gear shift niya guys ito. Pag nag-shift na si Jimsa ng fourth gear, ito baliktad, fourth gear. So, automatic yung sensor nito is mag-detect at mag-spray na siya ng fuel. Direct into the carb. So, hindi siya naka-direct dyan kasi pag dinirect natin siya dyan, malulunod siya. So, ang ginawa natin guys is ginano na lang natin. Ginanyan. Ginanyan ba? Para siya, sirit ng sirit siya dito, ang mahihigop niya lang yung makukuha nito. So, ayan. So, gumana naman. Ayos naman yung takbo guys. But we need to make it more efficient. Mas maganda kasi siya sa bigger CC guys. So, ito, 52 lang kasi ito eh. Pero, tinesting namin, ayos naman. So, in-adjust lang namin to. Kaya ganito yung formation niya. Pero ayos naman. So, pag nagpapa-under kami guys, ino-off lang namin to. Yan. Tapos, fourth gear, bunlutin. Tapos, balik sa neutral. Then, on. Tapos, ready ka na. Mag first gear si Jimson. Starting ba? Second, third, fourth. Ayan, spray na siya. Spray na yan. Tapos, ito yung tank. Itong tank, pressurized yan. Oh. Pero wala yung laman. Pero may gauge kami dyan. So, ayan. Parang nitro system. Pero hindi siya nitro. Fuel pa rin yung dinagdag natin. Para mas efficient yung burning niya guys. Yung fuel niya, hindi ka na mag-jettings kasi yung fuel.